Hi guys! Ayan, magluluto ako ng mechado. Ipiprito ko muna yung aking patatas at carrots. Ayan, naprito ko na at ihiwalay ko muna para sa paggigisa ng bawang at sibuyas. Igigisa ko na yung bawang at sibuyas. At next na yung ating karneng baka. Luto na siya dahil nailaga ko na yan at napalambot na. At nag-add na rin ako ng patis, dahon ng laurel, cubes, beef cubes. At wow, sarap. Kunti lang yan. Lagyan natin ng tomato paste. Halu-haluin natin ng konti. At ilagay na natin yung liver spread. Ayan. Yung liver spread na masarap. Ilagay ko na rin yung sabaw ng pinaglagaan. At halu-haluin lang natin para mag-mix yung liver spread. Tinikman ko siya. Masarap na. Pero nilahat ko na yung liver spread para mas masarap. At yan, nag-add rin ako ng konting asukal para mas masarap siya. Maya-maya lang, kukulo na yan. Ayan, ilagay ko na rin yung aking patatas at carrots na naprito na siya. At nag-add na rin ng uh, pamintang durog. Nasa inyo na yun guys kung paano nyo pagsamasamahin yung sangkap o paghalo-haluin. At nag-add na rin ako dyan ng siling maanghang pero hindi ko na siya hinawa-hiwa para hindi siya umanghang. Yan, kumulo na siya. Patutuyuin ko lang siya ng konti para magmi-melt yung sauce niya. Para pag nag-melt na siya, ayun, luto na siya at masarap na. O, diba guys? Nilagay ko na rin yung bell pepper para dagdag aroma. Napakabango niyan sa ulam. O, diba? Tingin pa lang, masarap na siya at malasang malasa. Yan, sarap. Pwede nang kumain. Maya-maya lang magmi-melt na ang ating sauce. At yan, nagmelt na siya guys. Sobrang sarap na niya. O, diba? Mapapa-extra rice talaga ako nito sa sobrang sarap. O, siya. Kain na tayo. Thank you for watching guys.